Hello mga kapapays! And for today's video ay samahan niyo akong tuklasin ang pinakasikat na pilgrimage site dito sa Western Visayas. At yan ang Garin Farm dito sa San Joaquin, Iloilo. At pag pumunta ka rito ay para kang nasa langit dahil upang makarating ka sa langit ay dadaan ka sa madilim na tunnel at paglabas mo ay bubungad sa iyo ang napakaliwanag na ilaw at ang gate na parang ang gate ni San Pedro pag nasa langit. At kasabay rin ron ang mga tumutugtog na musika ng mga anghel. At nasa tuktok pala ito ng bundok kaya napakaganda ng view dahil overlooking ito sa dagat at makikitang makikita mo talaga yung view. At syempre, pagpunta mo sa langit ay kailangan mo nga pagdaan na itong challenges kung saan dadaan ka sa napakahabang stairway na halos four hundred steps lang naman yung dadaanan mo. At sa entrance fee na one hundred twenty pesos ay sobrang sulit-sulit na nga nang binabayaran mo dahil you are not just going to feed your eyes but you are also going to feed your soul. So if you are going to visit Iloilo, then don't forget to visit Garin Farm dito lamang sa San Joaquin.